Yes, Audrey, pinagpatuloy nga ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang kanilang investigasyon hinggil sa nangyaring pagpatay sa isang teenager na si Jemboy Baltazar sa Navotas City. Simula pa lang, Audrey, ng pagdinig, iminungkahi na ni Senator Ronald De La Rosa ang pagbabalik ng pagdadala ng batuta o pit at pito ng mga pulis bilang parte ng kanilang uniforme. Ayon kay Senator Bato, kinausap niya si PNP Chief Benjamin Acorda at sinabing huwag nang antayin na gumawa pa ng batas ang Senado at Kongreso para gawin ito. At unahan na at gumawa ng sarili nilang polisiya. Wala raw kasing less lethal na armas ang pulis sa kasalukuyan at ang meron ay baril. Kaya naman trigger happy o dali-dali agad nagpapaputok ng baril dahil walang ibang opsyon.
Yung batuta naman, ayaw ng mga pulis magdala ng batuta dahil napapangitan daw sila. O sige, meron naman tayong baton, pumili kayo. Baton, truncheon, o nightstick. Di ba? Meron tayong ganun. O kung gusto niyo mas pogi, yung, di ba may bakal tayo na maigsi lang, na pag ginaganon mo, how do you call that? Telescopic truncheon or telescopic baton. Pwede niyong gawin yan, ibalik niyo yan sa inyong uniforme. Pati yung pito.
Humarap din sa pagdinig ang nanay ni Jemboy Baltazar na si Rodaliza Baltazar. Naglabas ng hinanakit ang nanay ni Jemboy sa mga pulis. Bukod sa napatay ang kanyak, lumabas sa pagdinig na tila hiningan pa umano sila ng pera na pang-autopsy.
Hindi po nila binigyan ng pagkakataon yung anak ko eh. Pinagbabaril na po nila, pinatay po nila yung anak ko. Saka excuse me po, Sir Idol Raffy, dapat po bang singilin nila kami ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko?
Sino po naningil, ma'am?
Naningil ka ng 15,000?
Wala po. Hindi nga po kami nakapunta doon sa punerarya. Even nakita sir namin, di namin alam sir kung sa punerarya talaga.
Lumabas pa, Audrey, sa pagdinig na sinipa-sipa umano muna si Jemboy para masigurong patay na. Pero Audrey, klaruhin ko lamang, hindi pa malinaw kung pulis ang gumawa niyan o ibang individual at pinlantahan umano ng droga ang binata. Nang malaman nito ng mga senador, hindi na nilang maiwasang manggigil.
Kung sino yung pulis na nagsipa-sipa nung patay na yon at ako mismo, sisipain ko sa harapan mo yung pulis na yon. Then in fairness naman, para sa lahat, gusto natin na mabigyan ng hustisya si Jemboy. Pag naibigay mo yung pangalan mo sa akin, kung sino yung pulis na yon, ako mismo sisipa ng pulis na yan.
Hindi po siya police.
At sino pala siya? Yung nagsipa-sipa, hindi pulis.
Ano po siya, parang asset po na hindi po nakita ng mga pulis na bumaba yung lalaki na yun, na hinila yung anak ko sa may burak. Ginulti nga po siya ng mga taong bayan dahil sa ginawa niya po sa anak ko eh. Dahil patay na nga po yung anak ko, tapos nilagay niya pa po sa burak. Tapos po, gusto niya pang anuhan ng droga sa Jemboy.
Audrey, sa ngayon ay mainit pa rin yung pagdinig dito nga sa Senado at baka magkaroon pa sila ng susunod na pagdinig ayon kay Senator Ronald De La Rosa. Audrey?
Okay, Daniel, nung mga unang pagdinig dyan sa Senado, may mga ilang senador na nagrekomenda kung pwedeng magkaroon rin ng refresher course yung ilang mga PNP personnel para hindi na maulit yung ganyang insidente. Yan ba'y natalakay muli?
Audrey, yan, napahapayawan kanina yan, no? Kasi nga sinasabi ng ilang senador na tila hindi pasado sa maayos na proseso itong mga pulis bago sila nakuha. Nakikita rin kasi ng ilang senador na meron ngang lapses. Kaya ang gusto mangyari ng ilang senador na para bang magkaroon nga, tama yung sinasabi mo, magkaroon ng parang refresher course or kailangan ibahin yung syllabus o yung proseso bago magtalaga ng pulis o bago mag-recruit ng pulis itong PNP.
Maraming salamat sa iyo, Daniel Manalastas.